Hello mga followers, good afternoon. Welcome sa atong panibagong uh, content for today's video. So for so ngayon ay magluluto tayo ng biko, no? Biko sa Tagalog or kakanin somewhere, kakanin na ata yan sa in Tagalog, biko sa Bisaya. So ayan ang nag-prepare ko muna yung pilit o malagkit. Mm-mm. Para lutuin natin sa rice cooker. So ayan, um, naisipan ko kasi magluto ngayon kasi parang ang sarap kumain ng matatamis na pagkain, no? And then namimiss ko, ko rin na magluto kasi from time to time hindi, hindi na kasi ako nang nagluluto, no? So sa trabaho sa opisina, hindi na naman talaga ako nagluluto. Sa bahay naman, hindi din. So ngayon, um, nasa akin ang time na para magluto. So of course, tinulungan ako ng nanay ko dito din ng tatay ko sa pag-prepare, no? Kaya medyo hindi din madali ito sa pagluto. So ayan, giano muna natin, gihugasan sa Bisaya or nilinisan yung uh, malagkit bago isalang natin. Just a normal along lang. Yung kung mag, normal na magluluto ka ng, ng regular rice or whatsoever. So ayan, i-prepare natin sa rice cooker and then Um, tuloy-tuloy na po yan, no? Antayin lang natin na maluto. Actually, mga naluto siya mga fifteen minutes lang. Madali lang siya naluto, guys. So, ang i-prepare lang natin itong black na sugar or muscovado ba to or something, uh, kamay sa Bisaya. So, ngayon naman is prepare ako dito sa aking uh, mga clients sa Saint Peter Plan kasi I am one of the authorized agent from Eastern Bohol. So, ito yung present and then increased price. Effective yan noong March, March six, twenty twenty-three under with this uh, memorandum, no? So, nag-increase na po yung mga pricing niyan. And then, nandyan, naka-indicate na dyan yung annual leasing, annual quarterly. So, so may gustong mag-ano, so please, um, don't hesitate to message me. Mag, ano lang gagawin nyo, mag-fill in lang dito sa form. And then, valid I D lang po ang hingiin ko po mga guys. So, wala. Kuha na po kayo. So, check muna natin yung rice cooker. So, medyo kumukulo na siya guys, no? So, and then yung tatay ko naman ang in charge sa pag ano sa niyog or sa coco, sa niyog sa Tagalog or lubi sa Bisaya. So, ayan. So, isang lubi namin is may ano pala, medyo may, hindi ko sure kung sira ba yan or ano, pero parang okay pa man ata yan. May butbot siya sa Bisaya. Hindi ko alam kung anong tawag niya sa Tagalog. Yung butbot. Check muna natin. So, ayan ha. Naluto na talaga siya guys.
So yung tatay ko naman, siya ang nag nagkayod, nagkudkod sa Bisaya, nagkayod ata yan sa Tagalog eh. So yung nanay ko naman, siya ang nag nagpiga sa ano sa coco milk.
Saan ano tubig?
So ang one cup of ano lang yan, mineral water ang nilagay niya para madaling malana. Yun ang intention kasi natin, kasi lanahin sa Bisaya ang anuhin natin, ang klase sa pagluto. So sino nakaalam dito, ito yung butbot, no, masarap ito nung bata, ito yung kinahiligan namin. So ayan, gi, pa pinatusta yan ni nanay, parang um, coconut oil ba, parang ganun ang pagkaklaseng pagkaluto nito. So pag mag-oil na yan, ayan, nag-oil na siya guys. So ito pwede siyang gawing toppings na yan yung mga ano. So kinuha na yan, pwede siyang pang toppings mamaya guys. Mm-mm. So pagkatapos niyan, ilagay natin yung muscovado or kamay, no, sa Bisaya. So hindi na pala natin nilagay yung brown sugar kasi pag nilagay natin yon is um, lalong maging ano siya sa Bisaya, kanang hapdos mo sa mundo ka hapdos. So mas maganda yung ganito kasi medyo katamtaman lang yung tamis niya. Tas maganda yung ano, um, subukan niyo yan guys, masarap talaga. So ako naman, tinulungan ko yung nanay ko sa pag um, sandok ng malagkit na kanin. So ayan, madali lang naman siya i-prepare guys, basta you have the confidence naman na magluto, no, why not, no? So dapat din mag, kung magluto kayo sa malagkit, medyo hindi din siya malata. Sa Bisaya lata, or sa Tagalog is masyadong ano ba, basa or ano. So maganda yung katamtaman yung pagkaluto ng malagkit para yung distribution niya sa sugar is hindi siya halatang ano, um, medyo katamtaman lang yung ano niya, ang mixture niya. Yes, so ayan, medyo malapit na siya. So konting ano lang yan mga guys, no, medyo painitin. Tapos huwag niyong kalimutan yung um, ano nyo, yung heat nyo dito is dapat uh, iba, ibaba nyo, no? Ibaba nyo. Tawag nito i low low heat. Mm-hmm. Para hindi siya madaling ma ano, mawala yung pagka-melt ng sugar, para equally distribute siya guys. So ayan, i-continue nyo, nyo lang yan until na uh, satisfied na kayo sa gusto nyong mixture. Of course, tikiman na. I-check muna natin. Ayan yung pinaka ano niya, finalize. Tapos yung ano kanina bitaw guys, makikita nyo man to sa video. Pwede nyo gawin yung toppings na yun. Mm, check natin. Sobrang sarap po yung kasakto lang yung ano niya, timpla guys. Mm-mm.
So ito, hindi na natin nagamit yung sugar, brown sugar. Ito na lang. Tapos ito naman, pag, pag for ano na yan siya, for toppings and then in preparation kung meron kayong mga okasyon, no? Pwede i-toppings na yun. Tapos yung iba dun, ang ginagawa is nilagyan ng cheese para lalong sasarap yung ano. Pero yung cheese is sa toppings lang. Mm-mm. Pwede nyo yung gawin guys. Pang fiesta, birthday, um, special gatherings. And of course, thank you so much for tuning and watching our um, page, YouTube. Daghang salamat po mga guys. And of course, TikTok.